Hello, hello all mga kayadsmerds! Umagang kay ganda sa araw ng Lunes. Tara, samahan niyo akong mag-market. So, pagkahatid ko kanina sa aking alaga sa school, diretso na ako nag-market. So, nakikita niyo po, hindi pa bukas ang ibang mga stall kasi 7:30 pa ako niya nag-market. So, dyan, maraming pwede bilhan dyan. May mga ukay-ukay din, mga damit. At dito, makabili ka ng sobrang murang gulay at mga prutas. So yan, mga kayadsmerds, makabili ka lang ng $30, marami na yung klase-klaseng gulay. So nakikita nyo yan, nakatumpok-tumpok na siya. Pagkahapon na, magiging 4, 4, ano na, 4 for 20. So pili ka lang doon kung anong klaseng gulay na gusto mo. So yan, dito tayo sa may karne mga kayadsmerds, murang karne, dito lang sa may Tai Wai Market. So yan, sa halagang $30, makabili ka na ng super fresh na karne. So bili ako para isahog ko sa aking pansit. So, no, magpansit tayo today. Namiss ko yung pansit Pinas. Bibili ako ng Super Q, bihon, at saka yung Mickey.
Sige na, ikaw na magpili.
So, at saka lagyan ko ng repolyo. So, simpleng pansit tayo mamaya. So, yan. Mga kayadsmerds, murang-mura dito. Kung gusto nyo, punta kayo dito sa may Tai Wai. Malaki dito yung market. So, yan mga kayadsmerds.
Ito, be.
Kung gusto nyo ng mga fish balls, meatballs, shrimp balls.
Lagyan tong ganito.
So, ayan. May isda rin, seafoods, and yung mga shells.
Fish, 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 fish.
Yan. Sarap yan sa sabaw. At saka yung isda ito. Bet na bet ko tong isda na to. Iprito, sabawin, or paksiw. At saka, ayan na po ang nabili ko. Mickey, Super Q Bihon. Binili ko yan sa may Pinoy store. At saka ang ating round cabbage at ang karne. So, thanks for watching all mga kayadsmerds. God bless us all. Bye!